Hello, hello guys. So ngayon guys ay makikita nyo at madilim sa aking likuran kasi nga brown out dito ngayon guys sa buong blocks. Kasi nga may aayusin lang daw. So ayan, pupunta tayo sa labas para mag-top up at magpa-load. See you guys! Nandito na kami insan sa labas guys. Ayan, maliwanag na ang araw. Ang ganda ng view dyan, oh, sa labas ng bahay namin. Papunta kami ngayon sa market guys para bumili ng ice cream, magpa-load at mag-top up. See you! See you! Dadaan lang muna tayo ngayon sa hagdan kasi nga brown out. Hindi gumagana yung elevator guys. Nandito na tayo ngayon guys sa labas ng sa labas ng subdivision. Ito sa Handsome Court. Handsome Court tayo guys kasi lahat ng mga nakatira dyan puro magaganda at gwapo. <laughs> Minsan andun na. Rinig na rinig nyo ba guys? So, kasi brown out buong maghapon. At dahil walang mata doon <laughs> sa loob ng bahay namin, walang CCTV. Ayan, nag-exercise na. <laughs> Exercise na muna. Yan. Para mas lalong sumexy. 10 times. Guys, tingnan nyo, ayun o. Oh, ganda, diba? Yeah. So tayo. Puntahan natin yung magandang bulaklak guys. Ano kayang klaseng bulaklak yan? Ba't ang ganda? Oh, ayan oh. Wow! Ang ganda naman. Wow. Nandiyan lang yung market guys oh. Diyan lang kami. Malapit lang sa labas ng blocks namin. <clears throat> Ayan, tatawid na tayo guys. <laughs> So yan guys, nakikita nyo ba yan? Nakapunta na lang siya guys ng market. Tingnan niyo yung kanyang medyas guys. <laughs> Yung isa mahaba, yung isa maikli. <laughs> <laughs> Diba? Sana all. Ayan guys, ang gaganda ng mga bulaklak guys. Wow. Wow, eh. Ganda. Punta muna nga tayo dito muna ngayon sa merong mga ukay-ukay guys. Ayan, oh. Yung mga jacket na guys, 20 lang. Ang ganda. Ito, ang gaganda. Mga jacket pang winter. Ayun pa. Dami. Ayan guys. Ang daming pagpipilian mga bilihin. Hindi na alam ni Insan kung asan ako guys. <laughs> Hindi na ako nakita. <laughs> Sabi niya, nagtalang ako. Bibili muna tayo ng ice cream kasi masarap yung ice cream sa McDo. Okay. Pwede rin naman pala octopus. Yun. Ayan na guys ang aming ice cream. Yan. Guys, daan muna tayo sa Pinoy store guys. Bili tayo ng soft drink tsaka chips. Ayan. Hindi naman, hindi rin bawal sa ila. Ayan guys, ito yung Pinoy store guys. So pasok na tayo.
Ay, pupunta?
At uwian na.
Uuwi na.
Uwi na kami.
Bahay? Oo. Tapos chichirya nyo. Ilan kayo?
Apat.
Sa isang bahay?
Oo.
Seryoso? Hala!
Magpipinsan kami tatlo, tapos isa yung Indiana.
Hala, ba, malaki ba bahay?
Maliit lang naman.
Tatlong flat. Tatlong flat?
Oo, pinag-isa yung dalawa.
Girl, alam mo ba dito yung SM?
So, dito tayo ngayon guys sa car park. Punta na sa amin. Ayan. Hagdanan naman ulit tayo guys. Naman ulit tayo guys. Fourth floor yung sa amin. Yung sa block namin. Nasa fourth floor. Brown out. Bukas ibang block na naman yung brown out. Pagod. Hindi pa ba? <laughs>
Maski amo lang kagaya no, pwede ka na exercise.
Ayan. Nandito na tayo guys. Woo! Ayan. Andito na tayo sa block 3. Ayan yung bahay namin guys. Oh. Yan.
Saan lang? Dito na tayo dadaan. Pagod. Ang dala namin guys. Hindi pwedeng umuwi ng walang chips. Sana all! <laughs> Sana all! Dito na, ito namin. Aling how? Haunted house. Ang dilim guys. Dito na tayo sa bahay. Ang dilim. So, ayan na nga. Bye-bye guys. Thank you, thank you, thank you, thank you. Bye-bye.